Ang susunod na dula na inyong maririnig ay hatid sa inyo ng MBC DZRH. Hukumang Pantahanan! Hukumang Pantahanan. Mga kasong tunay at totoong nagaganap sa pang-araw-araw nating pakikibaka sa masalimuot at mapagbirong kapalaran. Magsisilbing tagapagpaalala upang makaiwas sa mga krimen at kaguluhan. Tatayong bantayog na magpapatatag sa kalooban ng bawat nilalang. Hukumang Pantahanan! Magandang Sabado ng umaga sa inyong lahat. Ngayong araw, hahatiran namin kayo ng isang naibang dula na inaasahan naming makapagbibigay sa inyo ng impormasyon at kaukulang kaalaman pagdating sa mga nababasa ninyo sa pahayagan, narinig sa radyo at napapanood sa telebisyon. Mga usaping dapat lamang magkaroon ng tamang gabay katulad ng usaping pagtaas ng renta sa bahay dito sa Hukumang Pantahanan!
Celia! Lumabas ka dyan, Celia! Celia!
Ay, Mang Badong.
Nandito ko para singilin ka ng upa sa bahay.
Ay,
Ano? Wala ka na bang balak na magbayad? Ilang buwan ang utang mo sa akin?
pasensya na po.
Ano pasensya?
Mahina lang ho kasi yung kita ko sa paglulumpia.
Aba,
Eh, magbabayad naman po ako sa inyo.
puro ka pangako eh. Kaso ang tanong naman ay kailan? Celia, 6 na buwan na kitang pinagbibigyan. At matagal na kitang binalaan na kapag hindi ka nakabayad sa mga utang mo sa akin, maghanap-hanap ka na ng ibang matitirhan.
Naku, eh, pasensya na ho kayo talaga. Eh, sa susunod na linggo, magbabayad ho ako, pangako po.
Eh, puro ka pangako eh. Pero ano, lahat naman napako. Kaya pwede ba, Celia? Lumayas ka na lang sa bahay ko para naman mawala na ako ng sakit ng ulo.
Wala po akong malilipatan.
Eh, hindi ko na problema yon. Basta't umalis ka na sa bahay ko ngayon din.
Nakikiusap na po ako sa inyo. Bigyan niyo pa ako ng isang palugit.
Palugit-palugit, tama na.
Mang Badong,
Pinal na ang desisyon ko. Umalis ka na sa bahay ko ngayon din.
pakiusap naman po para niyo ng awa, Mang Badong.
Nako. Makoy! To!
Loko!
Ganito. Halika kayo.
Hakutin niyo palabas ang mga gamit niya.
Lord, wag, maawa naman kayo sa akin. Wala po ako matutuluyan.
Eh, wala akong pakialam.
Wag.
Sige, labas niyo ang mga lahat ng gamit ng matandang niyan. Dalian niyo na.
Wag naman.
Ilakad pa ako eh.
Huwag niyo hakutin ang mga gamit ko. Para niyo nang awa. Mang Badong!
Huwag mo na akong daanin pa sa pag-iyak mo. Hindi na ako maawa sa'yo. Diyan ka na. Basta't pagbalik ko, ha, dapat hindi ko na makikita pa pagmumukha mo. Kasi kung hindi, ipakakaladkad kita sa mga barangay tanod. Reset.
Ganun ba nangyari, ma? Sama naman ng landlord nyo.
Hindi ko nga akalaing magagawa niya sa akin yun eh. Hiyang-hiya nga ako sa mga kapitbahay ko habang pinalalayas niya ako.
Sana humingi na lang po kayo sa amin ng pera pambayad sa upa niyo. Magbibigay naman po kami ni Renz.
Donna, nahihiya na kasi ako sa inyo ni Renz. Nangungupahan din kayo. Ayoko na rin dumagdag pa ako sa gastusin ninyo.
Pero ma, tingnan nyo naman ang nangyari sa inyo. Nagkasugat-sugat at nagkapasa-pasa kayo dahil sa ginawa sa inyo ng landlord ninyo. Paano na lang kung napahama kayo? Baka mapatay ko lang ang taong yun.
Ang mahalaga, ligtas na ako. Pagpapasa Diyos ko na lang si Badong. Kakarmahin din siya.
Dito na lang po kayo tumira kasama namin, Ma. Para matulungan namin kayo. Nagkakaedad na po kayo. Sa mga panahong ganito, eh kailangan may kasama ka.
Ay, salamat, Donna. Talagang napakabait mong manugang. Ikaw rin, Renz. Maswerte ako at naging anak kita.
Wala yon, ma. Obligasyon ko pong tulungan ang magulang ko. Oh, Donna, kumusta ang pamamalengke mo? May problema ba? Bakit parang problemado ka?
Nakasalubong ko kasi si Aling Tonya, yung landlady natin. Sabi sa akin, balak niyang magtaas ng renta sa susunod na buwan.
Magkano ba ang balak niyang itaas?
1,500 daw.
1,500.
Bale, magiging 13,000 na ang upa natin sa bahay sa susunod na buwan.
Ang laki naman ang itinaas niya. Ba, hindi ko nakakayanin ng 13,000 a month.
Kaya nga, Renz, kailangan na nating lumipat ng bahay. Yung mababa ang renta at hindi nakalakihan. Tatlo lang naman tayo sa bahay.
Eh, ang alam ko, yung mga paupahan dito sa Quezon City, naglalaro sa 10,000 pataas. Pero sige, sige. Ngayon pa lang, maghahanap na ako ng bahay na pwede nating maupahan.
Huwag kang mag-alala. Tutulungan kita sa paghahanap. Kailangan na nating makaalis dito sa lalong madaling panahon.
Balikan natin ang dulang Hukumang Pantahanan!
Oh, nalibot nyo na ang buong bahay na pinauupahan ko. Ano masasabi nyo? Nagustuhan nyo ba?
Maaliwalas ho. Morning sun at malapit sa palengke at ibang establishments.
Ah, magkano ang upa kada buwan?
12,500 kada buwan. 1 month deposit and 1 month advance.
Medyo malaki naman po yata. Wala po bang bawas?
Sige, sige. 12,000 na lang. Hanggang doon na lang ang kaya ko. Kasi alam mo naman sa panahon ngayon, mahal ang mga bilihin. Kahit sa palengke ka pumunta, lumolobo na rin ang presyo. Kaya nga kalokohan yung sinasabi ng iba, nakakasya yung 1,000 sa isang linggo. Kung sa Metro Manila ka nakatira, ang 1,000 mo hanggang 2 araw lang yon, maximum.
Naintindihan naman namin kayo, Aling Mila. Kahit kami mag-asawa, hirap sa pagbabudget sa taas ng bilihin dito sa siyudad.
Oo nga.
Sige, pumapayag na ako. Kukunin na namin ito sa halagang 12,000 a month.
Madali ka palang kausap eh. Eh di, sige, papayos ko na agad ang kontrata.
Ay, pakiingatan yung appliances ng anak ko, ha? O yung rep ka bibili lang niyan. Ilan?
Dandahan lang, pre.
Ingatan yung huwag magasgasan.
Oo, kami na bahala.
O, Donna.
Oh.
Bakit malungkot ka na naman?
Bigat nito, ha?
Ha?
Wala lang. Napapaisip lang ako dun sa bagong bahay na titirhan natin.
Bakit? May problema ka ba nakita ron? Maganda naman yung bahay, ah.
Hindi pa masyadong mataas yung upa natin dun?
Sige, ako na bahala. Kukunin ko na.
Kakayanin mo ba yung 12,000 pesos a month?
Hindi, kakayanin ko yun. Huwag kang mag-alala. At saka wala na rin tayong makikitang paupahan na matino na mas mababa pa sa 12K.
Ay, sana wala tayong maging problema sa bago nating landlady, no? Para kasing, ano eh, parang hindi ko gustong vibe sa matandang yun.
Huwag kang mag-alala kay Aling Mila. Ako na bahala sa kanya. Basta kahit ano pang ugali niya, pakisamahan pa rin natin ang maayos.
Naiintindihan ko yon, Renz.
Ah, Donna!
Ah, Nay! Ang bilis niyo mamalengke.
Oo.
Teka, Ang dami niyo naman pong napamili.
Ay, talagang pinagkasya ko yung binigay mo sa aking 500 pesos. Aba, kung hindi ka madiskarte, hindi mo mapapagkasya yan sa mahal ng bilihin ngayon sa palengke.
Ay,
Bigas pa lang eh, nasa 50 na yung pinakamura.
oo nga. Eh, di ba sabi po sa balita may 45 pesos na bigas?
Nako! <laughs> Wala akong nahanap na 45. Walang nagtitinda ng bigas na ganun yung presyo. Eh, kung meron man, tulad nung binilan ko, madali naman daw maubos. Maswerte ka kapag nakahabol.
Ay, ang mamahal na po talaga ng bilihin ngayon.
Ipagdasal natin na sana bigyan ng magandang kalusugan si Renz. Kasi kung magkakasakit siya, ay siguradong gagapang tayo sa hirap.
Sa totoo lang po, nagigilty na rin po ako kasi hindi ko po matulungan si Renz. Nagbabalak na rin po ako magtrabaho. Mamamasukan ako kahit tindera o yaya.
O ako naman eh, yung binibigay sa aking allowance ng aking anak, balak kong gawing puhunan doon sa maliit na negosyo. O diyan ako magtitinda sa labas ng bahay natin. Total, marami namang tao dito. Ay, o nga pala. Ngayon ang araw na maniningil si Mila sa upa.
Ah, opo. Eto nga po. <laughs> Naitago ko na yung 12K. Hinihintay ko lang pong dumating si Aling Mila. Eh, halos kalahati ng sweldo ni Renz dito na pupunta sa bahay. So far kasi itong bahay na to ang pinakamurang paupahan dito sa lugar natin. Halos lahat ng mapagtanungan namin ni Renz dun, nasa 13,000 na kada buwan.
Uy, ang laki nga ng bayad niyo sa upa.
Bukod sa upa, eh, may kailangan ding bayaran sa Meralco. Meron pa sa Maynilad, sa internet connection. Kaya ako konti na lang ang natitira para sa pagkain natin eh. Buti na lang nakakadiskarte ako kahit konti sa pagiging online reseller ko.
Renz!
Ay, ayun.
Donna! Nandiyan ba kayo?
Ito na nga siya.
Pwede ba kayo makausap?
Ay, maniningil na yan.
Oo nga po. Sandali lang, Aling Mila. Nandyan na.
Ay, pasensya ka na sa istorbo, Donna, ha? Si Renz,
Nasa trabaho pa po. <laughs> Siya nga pala, eto na po yung bayad namin sa upa namin para sa buwang to.
tungkol nga pala sa upa.
Po?
Eh, kailangan ko kayo makausap ni Renz.
Ah, bakit po?
Eh, kasi magtataas ako ng upa sa susunod na buwan.
Ano po?
Balikan natin ang dulang Hukumang Pantahanan!
Magtataas ho kayo ng upa? Eh, magtatatlong buwan pa lang ho kami rito, ah.
Abay, pasensya na. Pero mahirap talaga ang buhay ngayon. Dito lang din ako kumukuha ng panggastos sa pang-araw-araw namin.
Teka, magkano po bang itataas nyo?
1,000.
1,000?
Gagawin ko ng 13,000 a month.
Ang laki naman ng tinaas nyo.
Aling Mila, alam ko ho mahirap ang buhay ngayon. Pero sana, konsiderasyon naman. Eh, wala pa kaming isang taon dito sa bahay nyo. Magtataas kagad kayo.
Eh, wala tayong magagawa.
Ba
Kailangan ko rin isipin yung pamilya ko na umaasa lang din sa akin. Basta, sa susunod na buwan, 13,000 na ang upa nyo.
baka naman ho po pwedeng ipagpaliban niyo muna yung pagtaas ng renta sa amin.
Nako.
Oo nga po, Aling Mila.
Eh, kasi,
Ibabalik ko sa 12K ang upa kapag 20 pesos na ang per kilo ng bigas.
Nako, imposibleng mangyari yon, Aling Mila.
<laughs> Kung gusto nyo pang tumira sa bahay ko, sundin nyo na lang ang bagong rates na ipapataw ko. Ayoko man kayong taasan pero kailangan kong gawin yun. Kasi kung hindi, kami naman ang mamamatay sa gutom.
Kailangan ulit nating maghanap ng bagong matitirhan. Abay, di natin kakayanin yung 13K a month? Ang laki.
Oy, sige. Eh, tutulong na ako sa paghahanap ng mga paupahang bahay na posibleng lipatan natin, ano. Pero, paano na nga pala yung 1 month advance at 1 month deposit nyo?
siyempre kukunin namin yun kay Aling Mila. Kung pwede bang kunin kahit yung 1 month advance lang. Basta bago magbayaran sa susunod na buwan, kailangan makaalis na tayo rito.
Ay, ang hirap talaga ng buhay kapag wala kang sariling bahay. Ngayon nauunawaan ko na kung bakit maraming Pilipinong nakatira sa lansangan.
Eh, kahit din tumira ka sa squatters area, eh, magbabayad ka rin ng upa. Wala na talagang libre sa panahon ngayon, lalo na kung sa Metro Manila ka titira.
Sana naman sa susunod nating titirahan, may konsiderasyon ng magiging landlord o landlady natin. Makahanap din sana tayo ng matino at disenteng paupahan sa murang halaga.
Bale, makakahanap din tayo ng nababagay sa atin. Magdasal lang tayo.
Sana nga, Donna. Ma, sana rin umangat na ang kabuhayan natin. Nang sa ganon, magkaroon na tayo ng sariling bahay at wala na tayong pakikisamahang landlord o landlady.
Mga kaibigan, narito si Attorney Rina Seco upang magbigay ng karagdagang kaalaman tungkol sa usaping pagtaas ng renta sa bahay.
Maari na po magtaas ng kahit hanggang magkano basta reasonable rate sa pinauupahang apartment kina Renz. Ito po ay dahil hindi naman sila saklaw ng Rent Control Act o batas na nagtatakda ng maximum increase sa pagpapaupa ng tirahan. Ang sinasaklaw po ng Republic Act 9653 o Rent Control Act of 2009 ay ang mga paupahang bahay na may rental rates na 10,000 pababa kung sa Metro Manila at 5,000 pababa sa ibang highly urbanized cities. Ayon pa po sa nasabing batas, ang maximum rent increase sa rental units na mas mababa sa 5,000 pesos ay 2% lamang at isang beses sa isang taon lamang po ang increase basta't pareho ang tenant. Kung ang pinauupahan naman ay 7,000 pesos hanggang 8,999, pinapayagan po ang 7% increase isang beses sa isang taon kung parehong tenant pa rin po ang nangungupahan. Fixed naman sa 11% ang halaga ng increase para sa pagpapaupa ng mula 9,000 hanggang 10,000 pesos para sa parehong tenant na umuupa. Ibig pong sabihin nito, kung in the middle of the year ay umalis ang tenant at may iba nang umupa, maari pong mag-increase ang pagpapaupa dahil iba na naman ang tenant. Kaya naman going back to our case, kahit po parang unfair na taasan agad ang renta after 3 months, eh malaya po si Aling Mila na magtakda ng increase sa rent dahil hindi naman sila saklaw ng Rent Control Act. Exempt sa coverage ng Rent Control Act ang rent above 10,000 pesos and therefore, malaya ang mga lessors and lessees na magtakda at magkasundo sa rate ng paupa at dalas ng pagtaas nito. By the way, dagdag pong kaalaman tungkol sa Rent Control Act. Una, ang lessor po ay allowed lamang na mag-charge ng 1 month advance and 2 months deposit. Pangalawa, pwede pong paalisin ang tenant na hindi nakabayad ng hanggang 3 buwang renta. Pangatlo, bawal po na paupahan sa ibang nangungupahan ang tinitirhan o yung sublease hanggang walang express consent na may-ari. Pang-apat, kung ang pinauupahan po ay para sa mga estudyante, strictly isang beses lamang po pwedeng magtaas isang taon kahit pa nagpapalit-palit na ang tenants. At panglima, ang parusa po para sa paglabag ng Rent Control Act ay multa hanggang 25,000 pesos O kulong mula 1 month and 1 day hanggang 6 months. Or parehong multa at kulong, depende po sa discretion ng korte. At yan po ang hukumang pangtahanan natin ngayong umaga. Ako po ang panyera ng bayan, Attorney Rina Seco. At muli ninyo akong maririnig at mapapanood din para sa iba't ibang usaping legal. Mondays to Fridays, 6:30 hanggang 7:30 ng gabi, dito lang po sa DZRH, dzrh News Television, at iba't ibang social media platforms ng DZRH. Happy weekend po sa inyong lahat.
Maraming salamat, Attorney Rina Seco, sa pagbibigay ng karagdagang kaalaman tungkol sa mga batas na pinaiiral sa ating bansa. Mga nagsiganap, Bobby Cruz, Jeneline de la Cruz, Susan Robles, Phil Cruz, Rosana Villegas at Maynard Landicho Jr. Naglapat ng tunog, Jerry Mutia, sa musika ni Buboy Salonga, supervisyong teknikal ni Bong Muyar at Eric Lucero, Creative Consultant Bobby Cruz, isinulat para sa radyo ni Krishna Senga at sa direksyon ng inyong lingkod, Lionel Benjamin. Hukumang Pantahanan!